Pilipinas, kamusta ka? Sa kalagayan mo ngayon, tila di mo masasagot ang tanong ko. Mabubulol ka siguro kung sasabihin mong ayos ka lang dahil di naman totoo. Siguro hinahanap mo yung panahong pinagtatanggol ka ng mga Pilipino. Pinagtatanggol ka sa mga dayuhang nais sumakop sa iyo. Siguro naluluha ka sa sinasapit mo ngayon, sa kamay ng bagong henerasyon. Wala na si Rizal, si Bonifacio at si Luna na iyong tagapagtanggol. Iniwan nila sa iyo mga kabataan na akala nila'y pag-asa ng bayan. Di naman pala. Iniwan pala nila ang sisira sa kanilang pinaghirapan. Mas kilala pa nila ang BTS at Blackpink. Di nga nila alam kung ano yung KKK. Nahihiya at pinagtatawanan mga taong Barong Tagalog ang kasuotan, pero nandyan silang balagbag manamit, kala nila'y kay gandang pagmasdan. Patawarin mo ako, Pilipinas. Di ko sila kayang tibagin, masyado silang marami at patuloy pa ang bilang ay lumalaki. Walang araw na di ako namamalagi sa apat na sulok ng silid-aralan upang ang mga kabataan ay pagmasdan. Minsan naiisip ko, kakampi ko ba ang mga ito? Mahirap kumalaban sa mali pagkat mali ang gusto nilang paniwalaan. Patawad Pilipinas, nagtuturo ako kung ano ang tama subalit napakaraming sa mali sumasama. Ginagawang mali at masama ang nasa tama at pinagpipilitang tama ang alam na mali at masama. Di ko sila kayang tibagin dahil maraming nagbubulag-bulagang malinaw ang paningin. Mga binging mahilig sa musika, mga mapurol na isip na tumatanggap ng medalya. Pilipinas, sana'y magkaroon ka ng kapayapaan, naway maghari ang kabutihan. Mga kababayan ko, sana'y maisip na balikan kung anong hirap ang iyong pinagdaanan noong panahong ikaw ay pinag-aagawan ng iba't ibang dayuhan. Nauso ang halalan para sa pagkakaisa at kapayapaan. Subalit ngayon, ginawa ng pugad ng mga buaya ang bituka ay halang. Naway mahiya naman sila na umawit ng lupang hinirang dahil di naman nila kayang mamatay ng dahil sa'yo, Pilipinas kong mahal.